Sa araw-araw na pagtitinda ni Nanay S P ng mga isda sa palengke ng Baguio, hindi nito maiwasan na mabasa ang mga perang papel na pinambabayad sa kanya.
Kailan galunggong na lang alit, tahong.
Kung minsan kailangan pa raw niyang patuyuan ang mga ito bago magamit muli.
Kasi po pag once naman po kasi na nababasa po ang pera, dun po talaga siya nagiging pangit. Means napupunit po talaga siya, ma'am.
Pero hindi na raw ito magiging problema ngayon. Kahapon December nineteen, ipinakita ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kauna-unahang Polymer Bank Note Series.
Pag yun po ang pinatupad, okay lang naman po sa amin. Pinipilit naman po namin i, i ano yung kwan ng pera natin, ma'am.
Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mas matibay at madali itong linisan kumpara sa papel na pera. Dagdag pa nila, solusyon rin daw ito sa mataas na nagagastos ng ahensya sa pagpapalit ng mga banknotes. Sa pangkaraniwan kasi, ang mga papel na banknote ay tumatagal ng isa at kalahating taon lamang, habang ang mga polymer banknote ay tumatagal ng hanggang pitong taon.
These new banknotes reflect the Bangko Sentral's commitment to innovation and its responsiveness to the needs of our people.
Introduction of the first Philippine Polymer Banknote Series reflects the progress we are making as a Bagong Pilipinas, practical, innovative, and deeply meaningful. By upgrading our currency, we are making sure that every hard-earned peso stays safe, whether it is saved, whether it is spent, or whether it's invested.
Sa bagong polymer banknotes, hindi nakasama rito ang two hundred peso banknote. Tinanggal na rin ang mukha ng mga dating pangulo at mga personalidad na mayroong malaking ambag sa bansa. Sa singkwenta pesos na polymer banknote, si dating Pangulong Sergio Osmeña, pinalitan ng Visayan Leopard Cat at bulaklak na Vidal's Lanutan. Ang mukha ni dating Pangulong Manuel Roxas sa one hundred peso polymer banknote, pinalitan ng Palawan Peacock Pheasant at bulaklak na Cerato Centron. Sa five hundred peso bill naman, ang mag-asawang Cory Aquino at Ninoy Aquino, pinalitan na ng Visayan Spotted Deer. Napanatili pa rin naman ang mga likurang disenyo ng mga polymer banknote, pero ang ilan, hati ang opinyon dito.
Ma- nakakalito talaga. Kasi kung pabago-bago po yung pera natin, ayun po sa nakasanayan na natin, tapos may darating na naman na panibagong bagong pera, parang ang hirap mag-adjust.
Yung mga bayani hindi dapat kinakalimutan. Uh, well, hindi ako aware kung ano yung pinalit nila. Basta anything iconic, anything that represents supposedly the Philippines should be in our money. So ngayon, uh, nagbago ng mga anyo ang ating mga pera. I hope yung value ay hindi mabago.
Sa ngayon ay isa na ang Pilipinas sa mahigit apat na pung bansa kabilang ang Australia, Canada, United Kingdom at Singapore na gumagamit ng polymer banknotes. Ito ay dahil sa mga napatunayang benepisyo ng mga ito, natitiyak raw na mananatili itong matibay at sustainable. Pinaalalahanan naman ng Pangulo ang publiko na maaari pa rin gamitin ang mga perang papel na banknotes hanggang ngayon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.